Okay, as promised, nakikita mo ito sa likod ko. Yan yung ano, dingding na ano, makapal na anti-tank. At ito ang sinasabi ko sa'yo. Welcome to Intramuros. So yun guys, kakatapos lang kumain. Nandito ngayon ako sa tapat mismo ng simbahan. Isa na namang landmark sa ating Pilipinas, Manila Cathedral. Ayun, nakalagay na rin doon ayun. Manila Cathedral, ayun. Misa na naman doon. Try ko nga pumasok, try ko lang. Okay, so meron ako dito nakikita ngayon ng mga foreigner. Ayan, so ito sila. Foreigner number 1, number 2, number 3 sa likod ko ito. Tapos meron ditong mga, ayan, kagaya nito, painting. I'm not sure kung pwede dito mag-video, guys. Baka po, ay, pwede naman pala ito. Picture si ma'am. <laughs> Yan, ito, Manila Cathedral. Ayan. Yan. So, ito yung kung gusto nyong basahin to, wala kasi akong alam dito. Mahina ako sa history ha. Disclaimer lang ha. May mga ditong mga babasahin gaya nito. Ayan. Hindi pwede hawakan eh. <laughs> Ayan, mga babasahin. No? Marami kang matutunan dito about sa history natin. Unang-una sa lahat. Kaya ko basahin to kaso nga lang English din eh. English din. English, well, on April, ayan, on April 2014, yan. English, di ba? So, may mga year dito, 1880, 1958, 2014, 2017, 2012, 2014. Ayan. So, marami kayo matutunan, guys. Tapos may mga painting pa sa likod. Painting ni... painting, ayan. Kaya ito, painting, pa, painting. Without further ado, let's go. Punta na tayo dun sa may Fort Santiago pala, hindi pala Fort Bonifacio. Kaya na pa Fort ng Bonifacio, hindi pala Fort Bonifacio, Fort Santiago pala. So diretso tayo dun, let's go. Ito na ako sa entrance, guys. Ayan o, sa likod ko. Yun yung dito yung bumibili.
Hi!
<laughs> Welcome. Sige po. Pwede pala ipasok yung bike.
Barubal ka ba? Barubal?
Nag-vlog po ako. Nag-vlog. Binablog ko lang po yung ginagawa ko. Sige po. Salamat po. So, tinanong ko sila kanina, pwede pala ipasok yung bike kagaya nito. Ayan. Dati bawal dito, ngayon pwede na kasi ang gwapo natin. Alright.
Okay.
So ngayon is kailangan natin umikot. Di ko sure kung saan ako iikot kasi di ko pa ito na... Dati nakapasok na ako dito pero hindi kagaya nito na binablog natin ha. <laughs> That was 2015 pa. So ngayon 2024, sinubukan natin mag-vlog habang nagbabike dito sa Intramuros Fort Santiago. Ayan. So hindi pala Fort Bonifacio, no? Fort Bonifacio nung tinanong ko kayo sa guard is sa Taguig pala yun. Ano pala yun? Active na kampo daw yun. So <laughs> hirap na hirap tayo. Bakit pala, bakit ganun, no? So yun, nandito tayo ngayon sa mismong Fort Santiago. Ito na.
Hinahanap ko dito yung ano, yung mga, ayun, kagaya ng cannon. Punta natin yung cannon. <laughs> Hudig na yan. So dati nung panahon ng mga gera, may kalaban tayong Espanya, tapos Japanese ba yun? Basta yun yung history na nakita ko dun sa aklat ng Maharlika na pangalan. Tapos yung mga nakikita ko dun ng mga picture lang, hindi ko naakala na ganito kalaki. Kita mo naman yan, oh. Wait lang. Sukatin natin gaano kalaki. <laughs> Tingnan mo naman to, oh. Di ba? Susukatin yung kamay ko, ito yung kamay ko ah. Oh. Walang hiya, sobra pa, ayun pa, may butal pa. Hayop! <laughs> Ito yung cannon, ayan. Yan, I don't think this is a very, very, yung ano, tawag dito, active pa kasi syempre matagal na tong ganito. Halata naman, oh, tangina, baka mas, <laughs> yee. Yan, dirt na yan, syempre, kita mo naman yan, oh. Malaki pa sa katawan ko eh. Tingnan mo to, oh. Mahaba pa sa, wala sa kalahati to. Tingnan mo to, oh. Mahaba pa to kaya sa katawan ko. Awit. Talaga naman, di ba? So, nung World War ata yun, World War II, lumaban tayo sa mga, ano, sa mga mananakop sa atin dito sa Fort Santiago. Dito daw dati is dagat to. Mga palibot na yan, dagat yan. Tapos yung nakikita mo yon, yan. Yan yung pader. Na doble siguro yung kapal nun kaysa dito. Kasi ito yung ibala mo, hindi tatagos eh. So yun. Yun yung Fort Santiago na mga ano, na wall. Siguro mga gamers lang makaka-relate nito. Sino naglalaro dito ng COC? O COC na lang, no? Generalize. COC. So sa COC, di ba may tinatawag tayong wall, yung palibot para hindi tayo masakop. So ganoon din yung meta na ginamit dito dati. So para di masakop tayo ng mga mananakop noon, talagang nag-build sila ng wall. Paikot po yan, malaki, malaki to eh. Hindi lang to kasi ngayon mga bahay-bahay na yan, mga damo-damo na yan. Yan. Puno na yung mga tao dun. Wala yan dati. Ito malinis to dati. Tapos ano yan, puro wall. Paikot lang talaga for Fort Santiago. Malaking operasyon talaga nangyari dito. So nung gera na yon, daming nangyari dito mga ano, mga mananakop. Tapos yung mga naghihimagsik noon is pinaglaban tayo mga Pilipino. So saludo ako sa inyo sa mga national heroes. Kahit hindi pa ngayon Hulyo, nararamdaman ko na yung araw ng kalayaan ngayon. So without further ado, let's go. Punta tayo dun sa kabilang wall. Nakita mo yung wall na yun? Punta tayo sa kabila nun. Sabi ko kayo ng wall, ito na yung guys. Ito na sa likod ko, yan. Grabe ba? Ayun, kapal oh. <laughs> Hanggang dun.
Ayun, paikot. Ayun, kapal nito. Oh. Ano ba naman ito? This is not a joke. Talaga naman. Ito, ang tawag, pulido, no? Ito naman yung Fort Santiago talaga. Kabila nito, ewan ko ang tawag doon. Pero sa Fort Santiago, generally, yan. So, proceed tayo sa kabila. Yan guys, ito yung Fort Santiago, yung entrance. Look at that piece of art. Grabe ba? So, meron sila dito parang ano pa tawag dito? Stigmara? Or yung ano, yung, I'm not sure, hindi ko pa napag-aralan to. But I'm sure ito ata yung parang emblem nila noon. Ayan. Ayan, meron pa doon ano, parang ayun, si parang si Lapu-Lapu ata yun. Ayan. Nasa kabayo. Diba? O rito ata yung KKK. Like I said, don't judge me. Di ako mahilig sa history, kaya at least ay pinapakita ko sa inyo to. Grabe talaga. First timer. <laughs> Ito yung other side ng wall, doon ako pumasok. Tapos ito yung entrance. Ito, malawak na parang park. So, ang tawag dito sa plaza na to, ayan, nakalagay na rin dito, Plaza de Armas. So, kung malapitan na view, ito siya. At ang ibig sabihin niya, Central Plaza within the Fort Santiago, used as open space for military drills, marches and arms. Monument to Jose Rizal, National Hero Martyr, erected on this site ng 1953, guys. Grabe, ang tagal na nito. <laughs> Pusang buhay. Ayan, oh. So, ginagamit daw tong area na ito pang training ng mga sundalo noon. So, guys, dito naman sa parte na to is ito naman yung Señor de Soledad ba yun na ano, hindi ko na. Maya, tingnan natin doon. So, ito yung lugar na ito. Eh, ito naman yung port kung saan ito yung daungan na ano, yung dumadaan na ship dati. Parang nagbabantay sila dito para kung sino yung sasalakay, makikita agad dito. So doon kasi wala pa yan. At ito nga, malawak tong dagat na yan. Dikit sa dagat to, kaya ganito kalawak to. Meron pa doon. Gusto ko lang yan sa inyo. I-share sa inyo gaano kakapal talaga tong wall. Tingnan mo ah. Papasok tayo dito, yan. Kita mo to? Yan. Oh. Oh. Yan. Tapos hanggang dun. Di ba? Ganyan kakapal tong wall. <laughs> Yamart talaga. Oh. <laughs> Ano? Ang kapal. Yun nga po yung in-explain ko nga kanina, medyo nagkamali nga po ako ng pagbigkas, no? Ang tawag po dito is Postigo del Nuestra Señora de Soledad. Postern used as access from the Fort Santiago to Pasig River. Lieutenant Governor Simon de Anda, leader of the Spanish resistance against the British occupation of Manila. Ng 1762, putik na yan, wala pa tayo sa mundo nito. During the 7 Years' War, escaped through this postern after a siege of Intramuros by a British Army. So, Britanya talaga, no? Ang time na yun. Grabe. Ayan.
Nakakapang tindig balahibo guys, tumatayo balahibo ko. Grabe. So yung time na yun is talagang pinagligtas talaga ng mga Pilipino itong lugar eh. Ayun no? Post after siege. Oh. So yun. Grabe. So yun. Gera-gera. Ito yung exit ng dungeon. Ayan, kita niyo yan. So papasok tayo dito. Pero bago yun, pakita ko lang sa inyo yun. Ito. Na ang tawag dito is Falsa Braga Media Naranja. Naranja o Naranja, ayan. Shaped as a orange hence in its name, Spanish Media Naranja, built to reinforce the defense of Fort Santiago from the riverside in 18th century, from part of fortification of Intramuros, which were declared as a national historical monument ng 1951, then as National Cultural Treasure ng 2014. So ito yung part, no, na parang defense ata to. Yan. Ayan, defense nga, ayan, nakalagay. Defense. Kita niyo to guys. Ayan, example ko lang sa'yo. Kita niyo to? Dito nilalagay yung mga ano, yung mga bazooka na type thing na sinisindihan, tapos magbabala ng bilog na itim. Ito dito nilalagay. Meron pa dito. Ayan. Diyan nilalagay yung mga armaments pang defense. Kita mo naman oh. Ayan, andun yung barko, dito mo nilalagay yan. So, fire! Boom! Sabog. Tapos dito guys, ito yung kulungan. Na ito yung magiging ano, huling himla yan guys. Na kapag nag-high tide yan, kita niyo yun, nag-high tide yung tubig na yun, malagyan to ng tubig. So lahat ng mga prisoner dito, dalawa yan. Tingnan mo natin kung saan tayo makakapasok na ito. Patay sa entrance dungeon. Tara. Casa de Castellano. Ayan. The Dungeon of Fort. Ito yung binabanggit ko ngayon. Tara, pasok tayo sa mga selda. Okay, nakita ka na ba ng bahay ng ano? <laughs> Kita mo to? Ayan o. Noon time na hindi pa to masyado mabato. Ayan, kagaya dyan, mabato. Tingnan mo to. Bahay, may pintuan pa. Ito, maraming pintuan. Ito pala yung kanda. Ito pala yung pintuan, tanga. <laughs> Nakalagay pa pala. Ito. Iba kasi nakalagay dito. Huwag kayo nahawakan, baliw. Hawakan, pre. Ito na. You are entering the hallowed grounds. Please conduct yourself. Dignity and respect at all times. So, bawal muna tayo makulit. So, pasok tayo sa loob. Nakakatakot naman dito. Oh my God! Oh my God, guys. Okay. Now, I understand na kung bakit kailangan ng respeto. Ng respeto. Okay. Ito yung time na. I think ito yung... Okay. Dito tumatakbo yung mga sundalo kapag tinatamaan sila ng mga bala ng kalaban. Kasi may mga kwento dito. Statue pa lang, kwento na agad ito.
Yan. Si Kuya tinamaan sa paa. Si Kuya naman parang tinamaan nata sa heart attack. Tinamaan sa puso. Tapos si Kuya nakabantay. Kasi may mga dungeon-dungeon dito. Okay. So ito yung ano. Ito yung ilalim ng sinasabi ko sa iyo kanina, sa inyo kanina. Yan, ito yung kulungan. So meron ditong parang ayan oh, may, nakikita ko to. Ito to. May lagay ng bakal paikot, ayan.
Ano yung
Guys. So ito yung kalaban nila dito is Japanese. Nakalagay na rin dito. 3 women killed by Japanese forces in the walled city. My God. This is true story. In 1945, guys. Ayan oh. Oh my God. Okay, first of all, hindi ko sure kung pwede ito i-post sa page sa YouTube. Binulur ko na lang kasi masyadong sensitibo, guys. Hindi pwede i-vlog ko tutuusin eh. Pero kinukwento ko sa inyo yung mga nangyayari dito. Putik na nakakapangtaas ang balahibo. So, grabe. Sibilia, 1945. Remain several priest. Oh my God, 1945. So, ito yung World War II ata to nangyari. Oh my God. Okay, may kwento rin dito about sa... Naku, ayoko banggitin talaga. <laughs> Okay, so kung gusto nyo talaga malaman about dun sa full na detail talaga, nandito lang sa Intramuros to. Ang bayad ko lang dito is 75 pesos lang. Kayo na yung bahala mag-explore, no? Kung anong nangyayari dito. Ayan, meron pa ng mga tao dun sa taas. So may mga kwento dito na hindi pwede sabihin kasi syempre YouTube guidelines, di ba? Kalaban nila dito guys is mga Japanese pa noong time na yon, noong 1945. So yung 1945 talaga yung malakas yung ano. Ito guys, so may mga picture dito na hindi ko pwede ano eh. Ayan. Hindi ko pwede siya ipakita talaga i-develop kasi masyadong maselan. So may mga, ito, kita mo to, ayan. Bold siya. Mga Japanese pakalaban nila dito. Ayan, may mga picture din doon. Kung gusto niyo dito ng maraming story, maraming story guys. Kayo na bahala. Okay. Ang dami ko natutunan dito. So noong time na yan, nag-aaral ako sa elementary. Hindi ko masyado to nakita kasi ito is napaka ano to. Napaka-sensitibo na itong mga detalye na to. Yan, hindi to pwede ilabas sa libro. Dito mo lang makikita to, guys. Grabe, nagtataasan yung balahibo ko. Ah, grabe. Ha, nararamdaman ko sila. <laughs> So ito yung time na ano, gera ng mga Japan. Like I said, ito na yung exit guys. Ayan. Ay, balik tayo sa exit, di ba? So yun, ayoko ipakita sa lahat, ayoko ipakita sa lahat eh, na ano yung nandun. Ang daming picture doon na maselan. Nung pinakita ko yung first two pictures, grabe. Hindi ko na kinaya yung kwento. Pusang buhay. Ngayon okay na eh. Okay na yung mga Japs. Pero nung time na yan, maselan talaga. Ayoko ikwento lahat. Pero nandito yung history. History, Bisaya Manuy. <laughs> Basta pumunta kayo dito kung gusto niyo malaman lahat. Dito lang sa pangalan ng ano, Casa del Castellano. The Dungeon of Fort Santiago. Yun yung pangalan yan. Ha, grabe, tumaas yung balahibo ko talaga dun sa loob. Ha, hindi ko na-expect na ito yung nangyari noon. Pero thankful naman ako is ngayong 20th century do, kasi marami na nagbago ngayon na thank Lord. Kasi nagdasal ako kanina. Salamat Lord sa lahat po ng mga nangyari, no? Ewan ko kung bakit nangyari sa amin to mga to yung time na yon. Pero magpasalamat ako kasi ngayon peaceful na ang mundo natin. Ha, grabe ba? Whew, so, whew, ano ba? Hinantay natin ngayon. Tapos na tayo nga sa lahat ng ating gawain. Masyadong pagod na ako. Tsaka yung dito ko nangalay-nangalay na kakahawak ng camera na to. Kaya without further ado, this is Miguel Gacosta signing out. Paalam na at sana magustuhan nyo lahat ng history tapos mga adventure na ginawa ko ngayon. Peace out. Bye-bye.